Sa inyong mga naunang mga interviews, Attorney Leila, nabanggit po ninyo na napatawad nyo na at handa kayo magpatawad. Pero in the near future siguro, in coming days or months, may balak ba kayo na balikan at sampahan din ng kaso si dating Pangulong Rodrigo Duterte? Lalo pat sinasabi ni dating Senate President Franklin Drilon na maaring liable din itong si dating Justice Secretary Pete Aguirre dahil sa sinasabi na pagpilit ng mga testigo, ebidensya na fabricated daw laban sa inyo, Attorney Leila, ma'am.
Pinag-uusapan na yan ng aming legal team. Definitely, it would be part of my vindication also. It would be part of attainment of justice. Talagang yan na talaga ang hinihintay ko rin na mapanagot yung mga dapat mapanagot sa ginawa nila, sa ginawa sa akin. And kahit nga napatawad ko na yung marami, yung karamihan sa kanila except for one, meron naman talagang hindi dapat palusutin sa pagsampa ng mga kaukulang kaso, kasama na rin yung dating Pangulo kasi siya nga ang may kagagawan dito. Siya ang gumamit ng whole the resources of the government, the machinery, the whole machinery of the state in order to fulfill his whims in trying to punish me for what I did about seeking justice, attempting to seek justice for the victims, for the thousands of victims of the sham war on drugs.
Yun nga, Attorney Leila, dahil ang binabanggit ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque na hindi naman daw si Pangulong Digong yung nagsampa ng kaso laban sa inyo. May mga complainants daw, may mga witnesses. So yun na rin siguro yung inyong tugon dito sa posisyon ni Attorney Harry Roque, Senator Leila, ma'am.
Maniniwala ba tayo doon, Raymond? Ako hindi ako maniniwala na wala siyang kinalaman. Di ba? Ginamit nila yung mga testigo. Sinasabi nila may mga testigo. Eh mga either pinilit nila yan, kinausap nila yan, pinomesahan sila ng kung ano-ano para lang may magtestigo kuno against me. So, pag sinasabing wala namang kinalaman, ewan ko kung sino man, basta ako hindi ako maniniwala. Ewan ko na lang kung sino ang merong pwedeng maniwala sa kanila. Okay.
Well,
So, well, anyway, if I may say this, I do not expect anything less from Harry Roque.